Hello, mga Mars! Eto ngayong ganap namin nung araw ng Biyernes Santo. Napag-usapan naming dalawa ni Mister na hindi na muna kami gagawa ng mga kakanin sa gabi ng Huwebes para naman kami ay makatulog ng medyo mahaba-haba at gigising na lang ng madaling araw para doon kami makapagluto ng aming mga panindang kakanin para sa araw ng Biyernes. Alas 4 ng madaling araw ng Biyernes Santo, nang kami ay gumising at nag-umpisa na kaming magluto ng aming panindang biko. Gabi pa lang ay sinaing na ni Mister yung mga malagkit. Para nga naman pagkagising namin ng madaling araw ay magpapakulo na lang siya ng gata na merong asukal. Sa araw nga na ito ay nakapagluto kami ng tatlong kawa ng malagkit. At bawat kawali ay naglalaman ng 2 kilo ng malagkit. Medyo alanganin na nga yung oras dahil magliliwanag na at kailangan ko na rin magluto ng aming mga panindang almusal. Kaya ang naluto ko lang na kakanin dito ay yung tatlong tray ng sapin-sapin. At matapos kong lutuin lahat ng mga pang-almusal namin na paninda, ay gumawa pa ulit ako ng puto kahit na tanghali na. Sa araw nga na ito ng Biyernes ay hanggang alas 3 lang yung aming tindahan. Marami rin talaga ang kumain sa araw na ito gawa ng sarado yung ibang kainan. Dito nga sa amin, dahil tabi kami ng palengke, yung ibang nagtitinda sa loob ng palengke ay wala rin talagang mapuntahan na pwedeng kainan. At yung iba ay natuwa talaga dahil nga meron silang pwedeng bilhan ng pagkain kasi nga sila ay busy-busy sa loob ng palengke gawa ng kapag ganito ang panahon ay napakabili po talaga ng paninda sa loob ng palengke. Kaya nabanggit ko nga doon sa isa ko pang video na Miyerkules at Huwebes pa lang talaga,
marami ang nagtatanong kung kami ay bukas sa araw ng Biyernes Santo.
Noon pa man talaga nung ako ay nagsimula magtinda dito, ay nagbubukas po talaga ako ng Biyernes. Kaya lang hanggang alas 3 lang talaga ako ng hapon at nagsasara na kami ng tindahan. Lahat ng paninda namin sa almusal ay naubos, yung aking nilutong puto ay naubos din at yung sapin-sapin naman ay naubos din, kulang pa nga. Pero yung mga niluto namin biko ay sobra talaga. Yung tatlong kawali na niluto namin ni Mister sa biko ay halos kalahati lang po nun ang nabili, yung kalahati ay naiwan. At ang ginawa namin sa mga naiwan na biko ay nilagay namin ito sa ref. Dahil bagong gawa at bagong luto ito sa araw ng Biyernes, kaya pwede pa itong ibenta kinabukasan ng Sabado. Ito lang ang pinakamaganda sa biko dahil hindi ito madaling masira na kakanin. Ito namang sapin-sapin ko na may munggo ay marami talaga ang nag-crave dito sa aming tindahan kaya mabilis lang itong naubos. Sa mga ulam naman ay meron tatlong putahe na naiwan gawa ng medyo tinanghali na ako sa pagluluto. Parang hinabol ko lang ito, mga Mars, gawa ng naubos agad yung aking nakadisplay na ulam at naghabol pa ako ng tatlong putahe kaya meron akong natira. At ang ginawa ko naman sa mga naiwan na ulam ay nilagay ko lang din sa freezer at kinabukasan ay pwede ko naman itong lutuin ulit para maibenta. At hanggang dito na lang yung ating kwentuhan, mga Mars. Follow for more vlogs. Thank you and God bless.